Mindanao. Salamat sa pag-ibig mo. Ayan, mga idol. Mga lugar dito, mga idol. Iliw, bulag daw ang pag-ibig. Para makikita niyo na ang lahat ng aking pinupuntahan dito sa Saudi Arabia. At siyempre, mga idol, shout out sa inyo, mga idol. Sa mga followers, viewers ko dyan, shout out sa inyo lahat. At sana po ay hindi kayo magsawa sa aking mga video na mai-upload sa aking Facebook account. <laughs> Ayan, mga idol. Ayan naman, mga idol, bibili ako ng almusal ng mga amo ko. Yung tinatawag nilang khubz tamis, adas, at khubz mafroon. Tatlong klase, mga idol. Palabas na 'to. Isa, oh. Palabas na 'tong isa. Pero hindi ko pa masiguro. Ayan na, palabas na siya. Paalis na, paalis na siya. Dito lang tayo magparking. Ayan, van na yan, mga idol, oh. Karga-karga niya yung negosyo niya. Thank you for watching. Bye-bye.